Ah, dalag mo na. Dalag. Dalag ba gano'n?
Ang gawin mo wala na isda, makita.
Ayun. Ikaw mamana. Lalim yan dyan.
Alam nyo na kung anong area to. Oh! Grabe.
Doon yan, wala yan doon.
Boom! Boom! Boom!
Ang tubig kasi ngayon mga karabas, sagad. two zero, two one.
Tuwan! Grabe. Ah, oh, blue blue ay. Blue blue Brad. Yoohoo! Galing oh. Wow! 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 Wow!
Ay, galing.
Woohoo! Galing boy!
Kala si Spider-Man sa ano lang ha?
Anis! Huh. Dito na pala sa Tandok si Spider-Man boards.
Baha, baha. Aroy, ang abot ng kami sa ano bahay nila.
Ito. Hindi dito mamaya. Ito na pasok ko.
Yun, good morning mga karabas, sa episode na to. Yan na, mamamana tayo. Sama natin si Art Vlog.
Yun oh.
Kasi nagsabi dito na maganda daw mamana ngayon, malalim daw.
Merienda muna.
Yung zero daw ang tubig. Sama natin, Harabuns. Si ano?
Pregis, meron tayong guest oh.
Si Ben, si Vince, tsaka si Crocs, tsaka si ano, Kelvin.
Paano mo pre? Paano mo pre?
<laughs> Pangalan mo, boards?
Tuyok.
Ha? <laughs> Boards.
Ano?
Piriyok.
Priyok. Ito naman.
Miko po.
Ha?
Miko.
Miko?
Opo.
Ito.
Yes, Ray po.
Jessray mo, ganda ng pangalan. Jessray. Yun o. Yan ang mga kasama natin mga karabas mag ano, mag-survey. <laughs>
Tapos maglalagay tayo dito ng ano natin, padding. Sakit kasi ano yan, si kasa.
Ayun mga karabas, bali dito kami mag-start ni Arabon. Pasunod kami sa Agos, baka makasalubong kami dyan ano.
Huwag, huwag nyo kami unahan doon ah.
Ah, <laughs> set up kami ng waterproof case para makita niyo yung mga patama ni ano, ni Rimon.
Boy cute.
Sa bara eh kita. Kita. Dito lang. Sarapan. Paprito. Uh. Ako. Naglagyan na. Pinapaduan ko. Kaipon na. Eh, mga karabas si Bugs. Naka, ano na, naka isang talakitok na. Si Rabot sa dude kasama ni Art Vlog. Pwede, ano kami. Grupo-grupo kami.
Mga karabas, ano na, malabo na yung ano, tubig. Uwi na kami. Ito nang huli namin, oh. Ay ni Raymond. <laughs> Huli ni Harabons.
Huwag mo layo, ginalayo pa eh.
Ito yung ano, ah, dalag mo na. <laughs> Dalag. Dalag bag ano? Dalag bag ano?
Plot lang.
Grabe. Grabe.
Ang gawin mo wala nga isda, makita.
Ayun.
Ay, ikaw sa nahuli mo ah.
Wala.
Oh.
Meron yan. May, ta- may talakitok yan.
Meron ako kay Gariel.
Saan tingin? Tingin?
Dito. Huli reveal to.
Doon sa talakitok.
Laki ng huli ni ano. Dalag.
Dagdagan natin itong huli ni ano, Harabons.
Oh, huli ni ano, ni Bugs.
Yan ang huli ko!
Oh, may huli din ako, akala nyo. <laughs> Oh, huli ni, ni Bugs. Oh. Huli ko naman.
Malapad-lapad ah.
Yung huli nila, ang dami yan.
Ang dagdag.
Ayan.
Mga karabas, uwi na. Aba, aba, mahaba ang video mo na. Ang natira, forty-seven minutes.
Ilan niya yan, di ba? Ano, fifty?
Hoy!
Oy!
Oy, Spider-Man na yan yan.
Oy!
In real life yan, oh. Hoy!
<laughs> Yung mga karabas, linisin na natin itong ating mga huli. Hindi tayo pinalad na marami pero ayos na ito pang ulam. You know. Mano, malakas ang agos tsaka ano, dalang na isda. Nakasawa na siguro sa amin. <laughs> Gagawin natin dito, ihaw lang. Uy, uy! <laughs>
<laughs> Ikaw pamana pala dito. Ikaw pamana. Alaki! Alaki!
Stone shot! Stone shot guys, oh!
Alaki! Alaki!
Galawa!
Stone shot.
Grabe!
Grabe guys.
Linaw ng tubig!
Grabe labanan namin guys. Talagang tinawag na. Meron pa yun. Oh?
Kala ko pag...
Kalaki!
Kala ko nagunit ng talakito ko to eh.
Kalaki oh!
Omon! Ah.
Oy!
Ah! Salamat ka Mon.
Panis!
Naka...
Panis ka pala mo na eh.
Nakadali pa ako dito sa timba, Mon.
Buti na lang.
<laughs>
Kaw, kaw baka may isa pa dyan, boss. Baka kawan mo.
Doon yung bang kawan. Kawan doon.
Walawag din ang isda. <laughs> Ay, nako.
Buti nakadali ka, Bon.
Grabe, kalaki. Stone shot oh.
Sa sa hasang eh, no?
Grabe oh.
Kung wala, Brad. Kulang to, Brad.
Ah.
Buhay pa mo.
<laughs>
Kapalag pa, kapalag-palag pa ako.
Bags. Boy pa rin to, Bags.
Ayan mo, flying saucer. Mga karabas, medyo kinalat po kami ngayon. <laughs> Talaga. Tinuloy na namin guys yung vlog kasi nga sayang naman. Uh, tagal din kasi namin doon kanina, no?
Hmm, tagal.
Ilang oras tayo?
Simula tayo ng alas sais eh.
six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Ted.
five hours. <laughs> five hours pala tayo. Wala talaga guys, kahit anong pilit eh. Hirap pilitin.
Pag, pag, pag wala talaga, wala.
Tama naman na tayo dun ah.
Kaya mag tiis-tiis na muna tayo guys dyan sa huli ko.
Okay. Grabe ba to ah.
So, Ay, nalaglag! Aroy! Yo! May dito! Nalaglag na!
Nalaglag yung ano, yung dalawa.
Nalaglag ay.
Masabi lang na may huli, no?
Chikarilo. Uli Kariel.
Hindi akin yan.
Ay, ito pala kanya malaki.
Malaki yung kanya.
Nag-iisa yan.
Oh, lapad.
Wala nang tatalo dito.
Wala na.
Ito eh, oh.
Ito, huli niya oh.
Trophy.
Oh.
Ah.
Ito ang pinakamahirap talaga panayin, Kariel.
<laughs> Parangal.
Ganun na yung <laughs> ano sa mata niya. Yung tulis kiting.
Yaren, man.
Iyaw rin to ah.
Uwi na yan, sabi ko. Aba, baka wala akong huli. <laughs> Biring ko to. <laughs> Panahimik ka.
May huli man.
Dahil siya.
Bu, sarap yan. Ginaano pa nga natin yan. Ginadukot.
Kawil ka mo.
Oo, ginakawel. Uy!
Gago na ba sa kanila naga? Wala ba ay?
Nakawala pa ng busaka, no?
Hindi ah. Yan nga na. Ga, ano naman yan yun. Mga karabas, linisan natin to. Palamanan ba to, Brad?
Bubawi naman ako sa huli ko, Limon.
Ah.
Grabe.
Sama na natin, no?
No, meron, meron ako bili. Naging bili. <laughs>
Ayun, mga karabas, eh. Wiwa na tayo ng ating mga ingredients para sa ating huling bangus. Tali pa ako guys kayo na ng ano. Talaba. Talaba. Meron naman akong gloves. Naiwan ko lang sa motor.
<laughs>
Puro kapalpakan eh.
Wala na nga huli eh. <laughs> Puro ano ba? Aberya.
Nagaloko pa ang aming GoPro.
Battery ka mo.
Usap-usap kami kayo na guys. Sabi namin ni ano, vlog pa natin to. Bilang, to kaya mo itong huli natin na to. Ano? Kaya mga ako to. <laughs> Muong. Vlog natin ha. Sabi nila sayang lakad. O, sige. Wait lang, huli lang ako ng ano, bangus sa ano, timba.
Kung
Para man na natin to guys, oh.
isang buong ano.
Um, to. Kamatis ba? <laughs>
Buti na lang nakahuli ng bangos. Isa lang siya ga ano doon no?
Oo. Oh.
Ga langoy-langoy.
Matagal ko na ginabangan yan dyan eh.
Hmm.
Hmm. Tagal ko na ginabang-abangan yan dyan.
Wala pala mo nang huli mo eh.
Hmm?
Hmm.
Kinalapit lang yan, oh.
Luya. And then, sibuyas.
Amon, gutom na mo. Nakailang mangga ka na mon.
Pangatlo na to?
Sungkit ka na, Mon.
Ha?
Sungkit ka na.
Okay na.
Hanggat may <laughs> battery pa tayo.
Kumain na. Take mo na yan. Hmm? Ano na? Babay na.
Yawin mo.
Hindi, meron ba yan?
Yawin mo na kaya bro. Yung mga ano bro.
Hmm?
Yung mga ano.
Ay, oh.
Buring-ring. Harabas oh. Sibuyas. Sobrang ilap na. Sobrang ilap. Kahirap. Hirap talaga umanap pag umaga no.
Hmm. Gabi daw maganda doon eh, no?
Gabi. Yung, yung maganda doon mga karabas. Balikan namin yun ng gabi. Meron na kaming mga ano doon. Kakilala ba?
Sama natin yung kapatid ni, Doro, ni Doroy.
Taga doon guys pala yung sila Duroy, taga doon. Nag kita tayo kanina. Sige, sabi niya. Dami yan dito paggabi. Ilaw lang tayo dito, sabi niya. Talagyan natin guys ng konting sili.
Ariel. Ariel.
Ariel kita. Ariel, sabi niya. <laughs>
Ah.
Ano?
Ariel.
Uy, Ariel. <laughs>
Ariel, Ariel, sabi niya. Ariel.
Yun na, sixty-eight na. Huwag nag sixty-six to.
Tagal pa yan.
<laughs>
Gulo ko pa guys kasi yung ano namin, baterya ng GoPro. Ang pa rin para video natin eh. O, tinan mo yung ano, namumula din yung ano, yung oh, grabe talagang pagkakadali nito guys oh.
May gumala eh.
Kasi natin ng ano bro. Nyasa, masarap ano yun ng ulo nito eh.
Sarap yan, Mon.
Mga karabas, palamanan na natin tong ano natin bangus.
Okay na yung no?
La, oh, grabe to ba oh. Oh?
Taba niya na talaga yun eh. Oh.
Aba!
Dagupan niya, dagupan. Ah, buti na lang buns dyan ka.
Galing talaga ni Harabas.
Chamba eh.
Ito pa ko yun, no?
Chamba.
Punta lang si Karen, taga dito lang. <laughs> Hindi mo nadali yun, Brad.
Stone shot eh eh.
Nandun lang pala sa timba, no?
Mahina ang hininga ni Kuya Ariel eh.
Ah, kaya pala eh.
Lali, gano'ng kalalim yung bon?
Ha?
Gano'ng kalalim?
Ano siguro yan, yung mga nilalangoy namin nila Joy pag sa Palawan kami mga twenty meters, gano'n.
quinse di pa no? Oo, lalim pala.
<laughs> Sino ka
Another day, another adventure. Joy adventure.
Gata, gata kasi kay Joyo yan. Nakasama ko na ba si Ramon sa ano? Palaisipan pa kasi kay Joyo yan. <laughs>
Panis. <laughs> Joy, kaya mo Joy. Umuli ka doon ng bangos. <laughs>
Mga karabas, tayo ang mag ano naman.
Taba-taba talaga.
Ah, mga karabas, ito na po yun, oh. Yun na.
Ayan. Siyempre, meron pa tayo dito napana kanina. Dito talaga yung totoong ano namin. Totoong nadali.
Totoong gito. Ano yung bangus ng piki yan?
Ha?
<laughs> Ano mo, piki daw ng bangus mo.
Gata ka siguro subscriber namin niya.
Wow!
Hmm?
Original yan!
Yun oh, sakto on boards.
Mahal ang kilo. Mahal ang pagkabili dyan ibang sa palengke.
<laughs> Totoo yan.
Guys, gawa po tayo ng sausawan, syempre. Hati ang akong kamay. Boss, kalamansi.
At balita ko mag-salad si Art Dog.
Na. Ay, masarap ng sili.
Sungkita.
Oh, to.
<laughs> Sausawan.
Oh. Masarap yan, Piatil.
Siling ano? Devils.
Sabi niya mag-salad siya.
Meron ka tanim na ganito?
Hmm. Pero punlaan ko yun. Punla, punla.
Meron ka pa similya?
Sungkitan ko na ng
Hindi, yan.
Ha?
mangga.
Tanggalin mo yung buto. Pupunlaan kita. Tapos ano kita. Pupunlaan kita.
Ah, sige, sige, sige. Meron marami pang bunga. Wala na?
Isa lang yan lang na ano, nabuo.
<laughs>
Kaya kailangan ko kunin yung buto niyan.
Kunin natin ang buto pala na to, guys. Oh.
At itabi ko.
Ay, demonyo di ba yan?
Mm.
Okay, rela.
Sus. Wow!
<laughs> Mister Ben!
Madamot!
Mister Ben! Wow!
Mad Anak lang madamot.
Wow!
Wala.
Walang buto, oh.
Wala, madamot.
Bulok ang bunga, bulok.
Madamot. Nawala kasi ang si ano niyan, nawalang puno baga. Kaya kailangan ano, makakuha ng buto para makapagsimilya ulit ng panibagong puno.
Nag-iisa lang ah.
Ah, eh dinamot naman ng buto.
Isa na nga lang ang bunga, wala pang buto.
Pero hindi na ng mangga sungkitin ka rin. Yun. Ah, salad.
Yun. Gaga, gaga daw mga karabas si Keril na no.
Sili.
Salad!
Dalawa. Dito tayo kay Ramon. Bons! Kaya ko, sorry Bons ha. Pag ikaw nalagpukan Bons ha.
No, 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 no.
Para hindi kita bigyan ng bangos.
Yan.
Ang dami to.
Okay.
Lagapu lagapukan talaga to eh. Lagapukan. Yan.
Simbons.
Ay! Boom! Boom!
Pag ito naman, basag ito. Loko ka.
Ah. Ha. Ah.
Buti mo tipo yung plato mo.
Tama na yan, Mon.
Ah.
Makatama ka.
<laughs>
Okay, sige, sige, sige.
Yan yung kumpulo.
Ito nga daw kay gituro ni Bags eh.
Oh, kalakas-lakas.
<laughs> Ayun o.
Panis.
Panis.
Ubo, ano to? Sasawan?
Oo.
Pau!
Sausawan.
Dalawa tayo, dalawang mangkok kay Ariel, no?
Oo, isa ano, suka daw.
Toyo. Pam.
Sarap! Wow!
Kaya nga.
Ngayon muna nilabas to!
Eh, ngayon lang, ngayon lang yan eh, ngayon lang.
<laughs> Oh! Wow!
Napano niyo to, Brad?
Sarap.
Buro daw yan. Buro.
Tindi rin pala to sa sili si Ariel.
Di balaglag eh.
Yun mga karabas.
Gwapo ay.
Cute cute.
Ay, awan.
<laughs>
Bilhin na natin tong ating bangus na inihaw.
Uy!
Oh lala.
Uy. Hmm, pwede na. Ito wala pa.
Hindi na mo, tuyo lang yan.
Yun. Oh, yes na itong ating mga agat. Uy. Wow, ganda na naman bag.
Pilimon, di pilimon. Di ba may kanta pa nga yan?
Hmm.
Hmm, tatakaragatan.
Namingwit ng
Nakahuli, nakahuli. Ang isdang tambasak. <laughs>
Mula rin na yung kinakain niya rin.
<laughs> Timo ni ano. Na mga karabas, luto na itong ating inihaw na bangus.
Hmm?
Uy.
Sure ka?
Nga. Ito na yan. Ito kaya mo no?
Magtapo ng ano?
Hindi, hindi yan.
Okay na yan ah.
Ano yan, bag? Ano yan?
Fresh abi, ang kakahuli ko lang yan.
Ating kabahan. Itong ating mga... Oh! <laughs>
Mukha lang mo kinang kanya, do.
Yeah.
<laughs>
Ah, abo. <laughs>
Sabi ng tambasakan na sa may puno.
Kaya natin yan.
Ay, pero nga. Wow, talbog ka.
Tulubog kasi Rabons eh.
Balan, balandra man din.
Gitnang gitna.
Wala ba naman makita ng isda sa ilalim? Hey! Hey!
Let's go!
Tara, kain, kain na tayo bago magloko ang kamera namin.
Wala na, ka-charge na yun eh.
Umon, sa ito muna. Saan ka po?
Huh? Ganyan
Huli mo guys.
Yan.
Ayun guys. Uh,
Lobo ay.
Ganda daw yan, tikman daw ni Ramon.
nakangiret amon. Iyamon.
Ano daw yung nahuli? Yung daw ang kanya eh.
Hindi. Abo, ito kanya na. Iyo to eh.
Nakatapat na sa akin, oh.
Kaya tayo mga karabas, mga cart vlog.
Mga karabas, mga card kain po.
Kain po, harabas, mga card vlog.
Sabay-sabay na to.
Pwede mo yun muna.
Sarap din pala guli mo talaga eh, oh.
Tago na mo sa ilalim.
Nana ko naman. Kumita abiyan doon. Grabe taba ng mga agat.
Grabe ito, oh.
Sabi niya, yawa tao to.
Kutsara.
<laughs>
Init-init pa ng bangus nito ah. Hmm?
Mon, kainit mon.
Pagod ako.
Nakahangad man.
Hindi. <clears throat> Kanina to. Ano mo ka sa tubig?
Ah!
Kanya-kanya huli daw mo. Huli mo lahat, di ba yan? <laughs>
Bones! <laughs>
Puta ka no. Ay, masarap to gina namin to, gina kawel, no?
Paano? Wala na ulit yun.
Sarap yung paglote, di. Sarap piksain ano yung bagay yan. Pellet lang, tapos balutin mo lang.
Hmm.
Ginawa.
May sensa mo lang, no?
Hmm, ginawa nila Harabas yun eh.
Hmm. Unang-una yun eh. Si Rabon, si kakahabol niya dyan sa ano eh. Ang basahan baga. <laughs> Nagalok-tulok sa mandi sa bakawan yan.
Tak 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 sabi nito. Kahirap pabulin.
Talubong pa yun siya. Ginanting ko lang. <laughs> Ginanting ko lang yun.
Anong huli, anong huli mo kaya kaya? Try mo na ba tambasaka? Masarap to. <laughs> Para tama-tama na nasa pool niya na pala yung tambasaka isa.
Langoy lang kasi Ariel, naglangoy-langoy lang yan. Kalubog ang ulo. Sabi mga tambayan dito, ga tarakbuhan eh.
Luksuhan talaga. Kalalaki baga yung sa gitna.
Pinasok na sa loob. Wala sila doon eh, no? <laughs> Sa labas sila.
Hmm.
Ganda ng pagka, ano sa ano, bangus at ng uto.
In, in. In, in na in, in. Kalaki ba naman ang bangus na yan?
Hindi.
May laps yung mga agat doon, Bones, no?
Hmm. Lap. <clears throat> Malapit siya itong basakan. <laughs> Bago na mo.
Sarap oh.
Pag wala talagang isda, wala talaga, no? Ito ang pakita eh.
Wala.
Pagkakanain mo pala yung ano na yan, diablo.
Hmm.
Unang kagat mo sa kanya mapait.
Mapait no.
Hmm. Bay, matin
Parang hindi matinding ano.
matindi ang kanyang ha? Sarap. Sakto.
Kaya lang madamot no.
Hmm.
Madamot sa buto.
Ito, ginabili talaga ang buto niya eh. Wala, maaga tayo ngayon, ano?
Dos na be.
<laughs> Maga pa.
Sabayin mo yung alas singko eh. Alas singko alas kwatro.
Kalupit nun eh, no?
Hmm.
Mga karabas, magano pa kami mamaya sa kasalan, saot. Pagkakain namin dito.
Hindi kain ka.
Hindi naman ako black shoes mo ha. <laughs>
<laughs> Wala na.
Wala pang ako nakaranas ng ganon, yung may sayawan.
Wala, wala nag
Ay, kila ano?
Bibe.
Kila Bibi.
Hmm.
wala nang nag-attend na ano ngayon, ng mga kadadala, yung kadalagahan.
Hmm.
Kaya ina.
Di ba dati eh, inaano pa?
Okay lang.
<laughs> Argalay mo yung bahay mo.
Ha?
<laughs> Pasayawin mo. <laughs> Di ba dati sabihan mo lang na ganyan, pag nag-start ang sayawan, nandun ang mga kupo ngayon.
Ni ano no?
Hmm.
Hilahin mo, ayaw na.
Ngayon na, ayun tayo.
Wala na naman, madalang na ngayon.
Miss, tara miss, sayaw tayo. Sabi ba naman nila mo, tangkad-tangkad baga, tapos kalaki-laki baga ang boses. Miss, tara miss.
Pwede ba ko pa? Sasayaw.
Sayaw tayo, miss. <laughs>
Dalang ng ganun ngayon, no?
Wala lang. Nagbibilangan, nagbibilangan na kami ng huli eh. Dalawa sa akin, dalawa kay Peng. Hindi bilang yun. Muong ba naman natin siyang archer? Ano pa? <laughs>
Kanya?
Hmm.
Kaya pala.
Nabihin ko yung tira niya dun sa ano. Hirap na hirap sa magkalabit ng trigger niya. Nakaka, naka,
Lagi naman si Karin nakikita ng malaking ano doon, no?
Hmm.
Hmm.
mga buwang yun eh. Tropa siguro mo yun. <laughs>
Nakaraan, wala pa na.
Dami din.
Sa akin magpakita na gano'n na.
Dalawa kami ni Bugs nung ano, nananaan kami. Oh, yabang ng mga ano eh.
Dandaan lang eh.
Oo.
Lapit pa daw eh, no?
Hmm.
Mm. Huminto pa. Makiki, makiki, ano pa yun eh, chismis pa baga.
Hmm. Yung unang-una gid natin dati, yung unang-una gid natin doon eh, nanguha tayo ng lito bago no, saang.
Huminto pa yun eh.
Makalat talaga yun.
Lumalapit, lumalapit pa talaga.
Dami talaga. Huh?
Nakalat ang dam. Ngagat.
Hindi pa sila may lap. Ay, nakailang balik na tayo doon eh.
Tsaka tsambahan lang rin talaga. Yung matiming mo na nandoon.
Araw-arawin ta, tsambahan niya.
Like hard din.
Survive yung ating baterya.
Uh. Maraming salamat po sa panonood, mga karabas. Ano ko lang kitang, oh.
Hmm? Hmm?
Ito, kitang.